Kuha kami ng mangga ngayon.
Oh, oh. Oh, <laughs> oh, ayan guys, samahan nyo kami. Kuha kami ng mangga sa yung mga nalaglag sa Ramitinan na mas rapid.
Oh. Out.
Tara, samahan nyo kami guys. Uh, update namin kayo pag nakarating na kami mga kamaster.
Woo, pare!
Sige guys. Sige guys, bye-bye. Oh, dito na kami guys.
Sa kamanggaan ni Don Sibiaw.
<laughs> Ayan, mamumulot ko ng mangga guys. Oh, ayan, ng mga mangga.
Yun guys, sobrang lakas ng hangin kagabi. Tignan yung mga mangga oh.
Hmm.
Nagsilaglagan.
Hmm, nalaglag-lag na sila.
Tapos
Hmm.
Okay.
Oh, ayan oh. Sayang, daming nalaglag.
Nagtuwag ba?
Hmm.
ayan guys, daming nahulog oh.
Daming na hulog.
<laughs>
Daming nahulog guys. Sobrang lakas ng hangin kagabi.
Bagyong Bugoy.
Ay!
Wag yung guryo sana.
Hmm.
Kalaki ni bagyong praningan.
<laughs> Ah.
Daming nalaglag oh guys.
Hmm.
Hindi na din eh, bagoy. Tarmasan.
Sayang yung mga mangga. Ah, ayan guys. Hmm.
Sino pa tayo, Paul?
Doon sa daya.
Umo. Wala.
Tapos na dun, kuya? Tapos na dun sa kaya? Pagulot tayo?
Doon tayo sa daya.
Ang agte.
Padaw! Tumalagungan na dagday.
Ah.
Okay na.
Hmm. Hmm, guys.
Ayan guys, oh, manggang sarap. Bagoongan.
<laughs>
With feelings mo.
Mo sa ulo mo, bagoy.
Food trip mamaya no.
Food trip guys, mamaya pagkatapos magpulot ng mangga.
One, katay ng
Kuha tayo ng kuha ng bisukol guys sa Ilocano, yung, ay sa Tagalog, suso sa Ilocano, bisukol guys.
hmm, mamaya yun yung next natin gagawin.
Suso.
Next mission.
Suso. Lips to lips.
<laughs> Lips to lips. Ayan, pupulot muna kami ng mangga. Ayan, mamaya guys, magmumukbang kami.
Buntog lang mga buntog ate. Tiruan na taon.
Marami ito na matamisan eh. Ilang na ganyan kuya? Ilang na ganyan? Dalawa? Tatlo?
Eh, magmumukbang tayo mamaya guys, samahan nyo kami.
Madaming sili.
Tong, marami kayo sila eh.
Meron.
Oh, sige. Mukbang challenge.
Yung power bank.
Kargam na kita anay!
Karga mga kita na ni tayo tayo ni. So, tayo video kay ngarod ni.
Bagay, may sabihin ako sa'yo, Bagay.
Hmm, bagay.
Dali.
Suma.
Kaya gusto mo mapuno agad yung kwan.
Yan.
Yung sako natin, mapuno ng mangga.
Hmm. Hmm.
Sige, kita mo yun ah. Yung bakla. <laughs>
Yeah. Okay.
Para mapuno yung sako natin.
No, boy.
<laughs> No boy. Hmm. Dami na, madami na.
Baka na, baka nasik ako, baka, baka, ay, baka once, baka pag wala tayo dito, banatan natin ito.
Hmm. Hmm. Saan? Sa zoom ko din eh.
Naging kakasta ka pala.
Oh.
Di, nagtaka to, kininalat tuyain.
Yaman na binto.
<laughs>
Pitak-pitak ay. Mukat.
Guys, alam nyo ba, mahilig magbakla to. Mana kay ta.
Hala, warsi.
Allah! Ay!
Hala.
<laughs>
Panika lang. Ito, kini.
Okay na. Okay.
Tatay, pinitakan na, tatay, ka.
Okay na.
O, kininampan. Tarantado.
Panay naman sa uti dahil sa gito eh.
Ito, gagbuntog lata.
Hmm. Pidot, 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 pidot. Hey guys, samahan nyo kami mamaya. Magbumukbang. Hmm.
Pitak-pitak na ako.
Gawin ka na.
Bye-bye. I love you.
Mama, chok.
<laughs>
Hoy, Tong.
Bye-bye guys. May na lang ulit.
Tong, ay.
Rapman!
Bang. Hindi ba kam?
Paalam na.
Mama, chok chok.
Hindi ka ba nakita?
Wow! <laughs> Mama, chok.
<laughs> Ah, mamaya guys. Hey.
Hey guys, kukuha kami ng mangga yung ginawa po namin kanina.
Makadami na ako.
Hello guys. Mga master.
Damo bagoong na ko.
Nagrarang. Okay, master. Oh, ito guys, mangga. Master. Sarap. Sarap.
Pero ayo.
Asin ng mangga.
Ito pa. Ha? Kurang uh, kurang asam na. Hmm. Hindi mo sa suka ako ito nyo.
Ah.
Kaya suka na kami natin kayo. Ya.
Ah?
Suka na yan. Ika?
Baya. Pinasa.
Kasi sa ating tong.
Next mo.
Hindi na mamangmangan.
Kanya, matlan siguro.
Tung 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 to.
Hello guys.
Ano ba? Hoy. Nana, mali na tingin to yan.
<laughs> Galsa mo ba? Ah. Tara guys, kung ano kaya, sabayan nyo kami.
Oh!
Ah!
Oh!
Asim, asim.
Hmm, sa dami nata. Ano?
May coke doon. Sa ref.
Yun na dyan. Kalakal sila mga kaya. Kain.
Ang labi ko may padala di ibang planeta.
Bakla.
Guys.
Pag man may sakot sir nga sili mampang, makita man nagide kamaster. Diya, dagdag pa pa natin eh. Ito guys.
Tumandi ka lang.
Talo, okay. Pakita man kasi lagi mukbang bang ya. Pero ta.
How? Gasa nga tati ay.
Made. Oh, tignan nyo nga master. <laughs> Tindin sa ate ah.
Manghang.
<laughs>
Lasang. Lasang labuyo.
Tindin sa ate ah.
Ah! Huh! Gasa nga no. Mura pa din sila payag ay.
<laughs> Naging tipig sa pa. Sa pa kasi talaw.
Ano ah? Kasi ngawon pa mo ta.
Tap.
Mati ko ah. Kalakay nga vlog. Una di nga.
Hmm, ah,
Kasi di kagalan na. Hindi nga di ay.
Ora na.
Aw maganda mo nga sili, bumutan ka.
Oo. Asim.
Mahalino ang iba na yo.
Hindi mo na eh, papaya.
Hmm?
Paglalaro ko, pagtagkikan.
Mm.
Number two.
Lasa mo na.
Wala mata boy, silip. Sayang.
Bagyong kanatoy, bagyong mukbang. Kahit na may bagyo, mga master.
Ito may bagyo, mas kamaster, tuloy pa rin ang video namin.
Comment naman po kayo sa susunod na video namin. Anong mumukbangin namin?
Aha. Dug.
Isikol naman mamaya.
Mga natin eh. Pagbibuyan natin.
Tingnan nagbisukol. Bisukol tayo pa.
Basta ah.
Bago na tayo.
Ayun na, umaraw na.
Lolo, maraw na guys.
Bye. Ayaw ko na.
Guys,
Alam.
Alam, ayaw ko na.
comment kayo sa susunod na video namin kung ano yung imumukbang namin.
O, comment lang kayo.
Comment lang kayo guys. Bye!
Alam.
Tasan.